Sa loob ng daang-daang taon, ang Pilipinas ay nasa ilalim ng kamay ng dayuhang kapangyarihan. Hindi patas ang mga batas at ang mga Pilipino ay nanatiling sunod-sunuran sa mga dayuhang pinuno.
Ngunit, sa gitna ng pang-api, may ilang mga tumindig. Ang ilan ay ginamit ang panulat, ang iba naman ay ginamit ang sandata. Paano kaya nagsimula ang laban para sa kalayaan? At ang ating layunin para sa araw na ito ay naiisa-isa ang mga mahalagang pangyayari sa Panahon ng Propaganda at Himagsikan.
Sa pagitan ng 1872 at 1896, isang malawakang pagbabago ang naganap sa kamalayan ng mga Pilipino. Ito ang panahon kung kailan unti-unting umusbong ang nasyonalismo. Isang panahong binuo ng matatalinong pag-iisip at matapang na pagkilos. Sa dalawang yugto, ang Panahon ng Propaganda at Panahon ng Himagsikan, naipamalas ang hangarin ng isang bayan na umalpas sa tanikala ng pananakop.
Ano nga ba ang kahulugan ng propaganda?
Ang propaganda ay isang sistematikong paraan ng pagpapakalat ng impormasyon upang makaimpluwensya sa opinyon o kilos ng mga tao. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Panahon ng Propaganda 1872 to 1896 ay isang yugto kung saan ginamit ng mga ilustrado ang panulat upang ipahayag ang kanilang hinaing laban sa pang-aapi ng Espanya.
Sino-sino kaya ang mga bayani sa Panahon ng Propaganda? Paano kaya nakatulong ang kanilang mga panulat sa paggising ng diwa ng kalayaan?
Jose Rizal, na may sagisag ngalan o pen name na Laong Laan at Dimasalang. Siya ang sumulat ng Noli Me Tangere, ang nobelang Alay sa Bayan, at El Filibusterismo, na nobelang Alay sa Gomburza, na nagmulat sa tunay na kalagayan ng mga Pilipino. Marcelo H. Del Pilar, na may sagisag ngalan o pen name na Plaridel, Dolores Manapat, Siling Labuyo at Piping Dilat. Pinamunuan niya ang La Solidaridad, isang pahayagang naglalaman ng matinding kritisismo laban sa pamamahala ng Espanya. Isinulat din niya ang Dasalan at Tuksohan, isang akdang hawig sa katekismo subalit pang-uyam laban sa mga prayle.
Graciano Lopez Jaena, na may sagisag ngalan o pen name na Bolivar at Diego Laura. Itinatag niya ang La Solidaridad at sumulat ng Fray Botod, isang akdang tumuligsa sa katiwalian ng mga prayle.
Ano nga ba ang kahulugan ng himagsikan?
Ang himagsikan ay isang organisadong pagtutol o pag-aalsa laban sa umiiral na kapangyarihan upang makamit ang kalayaan, pagbabago o katarungan. Sa kasaysayan ng Pilipinas, tumutukoy ito sa Himagsikang Pilipino noong 1896, ang rebolusyong inilunsad ng Katipunan laban sa pananakop ng Espanya.
Naging bingi ang pamahalaan, nagpatuloy ang pang-aapi, kaya naman nagkaroon ng tahasang paghihimagsik. Kilalanin natin ang mga bayani sa likod nito.
Andres Bonifacio, na may sagisag ngalan o pen name na May Pag-asa at Magdiwang. Siya ang ama ng Katipunan, ang lihim na samahang naglayong palayain ang bansa, ama ng demokrasyang Pilipino. Isinulat niya ang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa, isang tulang himukin ang mga Pilipinong maging makabayan. Emilio Jacinto, na may sagisag ngalan o pen name na Dimas Ilaw at Pingkian. Siya ang utak ng Katipunan. Isinulat niya ang Liwanag at Dilim na inilarawan ang kalagayan ng mga Pilipino sa kamay ng mga mananakop. Apolinario Mabini, na may sagisag ngalan o pen name na Bini. Siya ang dakilang lumpo dahil kahit na may sakit na polio ay sumanib pa rin sa himagsikan na nagsulat ng El Verdado Decalogo, ang tunay na 10 utos. Binigyan diin ang mga katangiang dapat taglayin ng mga Pilipino upang makamit ang tunay na kalayaan at kasarinlan. Handa ka na bang ipagpatuloy ang kanilang adhikain? Ang panitikan ay mahalagang sangkap sa kasaysayan ng ating bansa. Ito ang nagsisilbing salamin ng mga tunay na pangyayari. Nagsisilbi rin itong larawan ng mga karanasan at damdamin na siyang nagpapalalim sa kaalaman at pag-unawa sa konteksto ng panahon. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng panitikan, natutuhan ang pagpapahalaga sa sariling kultura, wika at kasaysayan.